Siya si Rodel Calderon. Taga saan ka, Kuya ko, Rodel?
Rosario. Rosario, Batangas po.
Ah, taga Batangas.
Oh, Rosario.
Batangas. So, di ba Batangas?
Nadadaanan namin yung pauwi ng Taysan.
Oh, taga-Taysan po kayo eh.
Ah, taga Taysan ka din.
Ikaw, ikaw lang po.
Ah, ako, oo. Taga Taysan, oo.
<laughs> Ikaw daw.
Ako, ang tatay ko'y taga Taysan, oo. Wag, wag kang luloko-loko sa akin.
Oo.
Sinasabi ko nakakausap namin taga ko.
What? Ano lang siya?
Kung ikaw ang
Alam. Ayan.
Oo.
Oh, kalma lang.
Masaya mga taga Batangas.
pinakamasaya. Hindi ganyan ang version sa Batangas.
Paano, paano?
Ano ba sa siya?
Gusto ko ikaw ang pinakamasayaga.
Oo.
Ah, may ga sa dulo.
Masaya ka.
Ga, masaya ga.
Oo.
Dahil ang iyong saya ay ligaya ko ga.
Gaya.
Aga.
Oo.
Ganon.
Eh,
Uga.
Oo.
Batanggenyo din si Ogie, di ba?
Ay, Batanggenyo rin ito.
Oo. Yes,
Oo.
Batanggenyo kaya ito?
taga-Taal po kami.
Eh, ka kala ko'y gasol ito.
Ay, oo naman.
Hindi!
Batanggenyo pala ito.
Hindi ako gasol!
Kuya Ogie yan eh!
Ah, si Uge.
Ako ay taga Batangas.
Si Uge!
Cool.
Taga saan ka ito si
Oo.
Ogie.
Uge?
Magka-height nga sila.
Oo.
Oh.
Ay, ang iyong gang tindahan ay doon din sa inyo. Sa, oo.
Saan ang palang palengke ninyo?
Ros- Rosario Public Market.
Ah, doon din.
Sa
Doon sa public
Public
Rosario.
market.
market.
May pwesto ka mismo sa Rosario.
Amo ko po may pesto, ako po'y wala.
Ay, ikaw ay ano lang, swelduhan.
Ay, may pwes.
Opo.
Oo.
Ay, oo.
Swelduhan.
Ah, hindi yung kanila talaga yung...
No.
Magkano gang sweldo mo sa isang araw?
five hundred per day po.
Ilang oras yon na tinatrabaho?
Ito po na madaling araw ang punta. Merong, pag depende po sa ubos, merong six thirty na ng gabi, nasa palengke pa naglilinis.
Alas dos hanggang ano? Alas sais trenta ng gabi.
two, two, two A M to six thirty P M.
Oh, kasi...
Ang haba ng oras.
Hindi kasi...
Ano?
Kasi yun yung ah, oras ng bagsakan ng
Oo.
Yes, pagdating ng mga mangingista.
Tsaka may habol sa pamalengke.
Kasi hindi naman, hindi sila basta benta lang, naglilinis pa sila ng pwesto eh, di ba?
Oo nga.
Mm-mm.
all around.
Yung po mga pinagkalata namin, kami ang lilinis.
Ang haba din ano, no?
Eh, tsaka yung bagsakan na isda, mga ganyan, alas dos, alauna.
O tsaka minsan sa ulo binabagsak yun. Kaya,
Huwag naman sa ulo!
Hindi!
May banyera yun eh.
Hindi sa ulo yun!
Masakit yun!
Doon sa ano?
ba't babagsak? Binabagsak ba talaga? Di ba dinideliver?
Iniitsa eh, di ba?
Um,
<laughs> Tsaka tinutulak lang yun.
Oh, yung, parang
bagsakan.
Tinatulak na gano'n eh.
malaking
Oo.
Bagsakan lang po ang tawag,
Pinadudulas.
Ang tawag bagsakan.
hila. Hila lang.
Oo.
Mm.
Oo.
So ilang taong ka nang nagtitinda ng isda o nasa palengke?
Uh, kinder pa po ako, eh, nasa palengke na ako, ang aking kinamul kinamulatan po ay ang aking inang fish vendor dati po.
Ah,
Ah.
Si nanay.
sinasama na siya dati pa.
Exposed na siya sa palengke sa pagtitinda ng isda dahil sa nanay niya.
Kaya pala ang bilis niya eh, no?
Oo.
Kalis.
Kaya, kaya no look. Sanay na sanay talaga.
Oo.
Mm.
Yung pagiging breadwinner mo, gano'n nakatagal yan?
Nasa ten years na po ang pagtulong ko sa amin, sa aking ina, kapatid, at yung nag-iisa ko pong anak na naiwan sa akin. Yung po naka-red.
Nasaan?
Ah, si
Ayun, pogi oh.
Ang
Ayun na.
Junior.
Oh, super
pogi!
Siyem-
cute!
Oh, di ba?
Siyempre, mana sa tatay.
Huwag kang, huwag kang papakasiguro, huwag kang papakasiguro.
Oy! Talaga naman.
Mas kamukha nung kumpare mo. Charot. Kasing gwapo mo nga.
Aloko.
Correct.
Hello,
Ano pangalan
Oh.
anak.
niya?
Jandel po.
John de.
Jan, Jan.
John Bell.
Jan Jan, ang pogi mo, kamukhang kamukha ka ng tatay mo. Super pogi. Ilang taon ka na, Jan Jan?
twelve po.
Twelve.
Oy, twelve.
Nag-aaral ka naman.
Binata na.
Opo.
Saan ang school mo?
Sa Kilip, sa Norte po.
Saan?
Pakitext na lang ha, para maba...
<laughs>
<laughs> Grabe yung laway naman!
Nakakabahan siya eh.
Ay!
Wala.
Wala. Wala.
Wala.
Nasa po niya, nasa po niya.
Tuwan-tuwa siya eh.
Oh.
Oo, nakakatuwa ito. Lagyan mo lang ito ng tali keychain. Oh, tayo mag-adjust kasi nagiging kalahati lang siya sa shot. Kaya tayo, gumanyan aray ko. Tayo mag-adjust. Adjo, laki mo kasi!
Si Og! Si Ogie, lapit mo!
Sobra kayo.
Pag hinabol tayo ni, ni, ni Direk, ang natitira sa kanya ulo. Ayun.
Ay, ay, ay. Parang, ay, ay.
Grabe sila sa'yo.
Oh, oh, mukha kang, mukha kang tapon ng garapon.
Apple box, apple box.
Alam mo yun yung... <laughs> Okay. So, yung tatay mo ang siyang nagpapaaral sa iyo at uh, nagtataguyod sa iyong uh, pangangailangan, di ba, Jan Jan?
Opo.
Okay. Love mo ba ang tatay mo?
Opo.
No, Makati ba dyan, dyan? Makati? Ah, nagkakamot na nagkakamot.
Hindi, nako-conscious lang siya.
Baka bago kasi yung shirt niya.
Polo shirt.
Kinakaliskisan niya din yung, <laughs> yung puso niya, kinakaliskisan niya.
<laughs>
Okay. So, kamusta ang pag-aaral niya? Magaling naman sa eskwelahan? Masipag? Matyaga?
Masipag pong ano, maglaro.
Ah, basketball.
Puro daw laro.
Siyempre, ganun talaga pag bata,
Diyan niya.
Oo,
naglalaro.
Oo.
malaro.
Pero, yes?
Ang ang assignment po eh, pagdating sa bahay, pag tinanong ko po, eh, okay na daw po. Sabi ko, saan mo ginawa?
Ah?
Doon po sa laruan.
Sa laruan, kaya niya pagsabayin.
Oo, ganun.
Ano?
Kaya niya pagsabihin.
Okay lang naman na maglaro, pero dapat hindi mo makakal- makakaligtaan yung mga obligasyon sa eskwelahan, yung mga assignment, yung pagre-review.
Ah. Mm-mm.
Mahal mahalagang makapag-aral ka at marami kang matutunan sa eskwelahan. Jan, Jan, ha?
Tama yun.
Oo. Balang araw mauunawaan mo kung gaano kahirap ang mga pinagdadaanan ng tatay mo para maibigay ang pangangailangan mo at ang mga kagustuhan mo.
Thank you po.
Diyan, dyan, meron ka bang mensahe sa papa mo?
Pa, thank you sa pag pagpaaral sa akin. Maraming salamat po.
May dyspepsia ba si Jan Jan? Kasi kanina pag naka,
Hindi.
Wala.
Hindi,
Ano lang
parang masakit na
naiiyak.
niya yun.
yung tiyan ni Jan Jan.
Eh, ano po siya?
Ah.
Ano, bago lang yung t-shirt.
Hirap po siya magsalita, utal siya.
Ganyan talaga mga bata.
Mm.
Bago, malikot po yan eh.
Oo.
Sumayaw ka nga.
Ay,
Ba?
Ah!
Ba?
Sumayaw.
Tayo
Sumayaw!
Pinag-sample ni Dad.
sabihin mo na lang kung gusto mong i-audition yung anak mo.
Apple pala eh.
Hindi yung...
Pumos pa eh.
Siyempre, proud yung tatay.
Oo. Tumayaw.
Oo naman.
Ay, Jan Jan, pinagmamalaki ka ng tatay mo. Magaling
Yes.
Oo.
ka daw sumayaw. Pwede mo ba kaming sampulan, anak?
Sample dyan, dyan!
Sample, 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 sample.
Ay, nahihiya, nahihiya.
Oy.
Nahiya na tuloy. Come on, anak!
Ay, ay, Nahihiya si Jan dyan eh.
Oy, nahihiya. Huwag natin ipipilitin. Baka ma-trauma si
Oo.
Ah.
Bagets.
Oo.
Oh, it's okay.
Correct.
Oh.
Marami kasing tao.
Shy type.
Mahiyain pa.
Naiyaw.
Huwag mong pagagalitan pag uwi, ah.
Oo.
Sinabi ko sa'yo magsayaw ka eh.
Iiwanan ko po yan sa
Nandito na sila Vice Ganda. Pag ikaw pobre.
Eh, kasi sa daming tao, mami, ang dami.
Oo.
Eh, ikaw, ikaw. Pakita mo kami.
Yun ang pagka... Pa, pa, sige nga, pakita.
Pakita mo kami.
Tanggalin mo nga yung ulo mo.
Ikaw nga sumayaw!
<laughs> Matatanggal eh.
Tinanggal yung ulo.
Magician.
Tapos may mga wire na lumabas. Suma, pakita mo muna kay Jan Jan kung paano yung pagsasayaw.
Ayan.
Oh, sige, Rodel.
Paano ba?
Ikaw ang idol niya.
Tayo.
Paano, Rodel?
Oo, oo.
Ha?
Sige na. Ik-
Ha?
Hindi po ako nasayaw.
ha?
Ha?
Hindi po ako nasayaw.
O, di ba? Mana sa'yo yung anak mo. Ayaw ding magbigay.
Loko. Naramdaman mo yung anak mo.
Oo. Dito ka muna. Kanila pa kulangot ng kulangot. Di mo malam kung saan ipapahid yan.
Hindi! Hindi siya kinuha.
Natatawa siya sa'yo, natutuwa siyang nakita ka.
Oo.
Okay.
Oo.
So, Ikaw lang mag-isa ang breadwinner sa pamilya o may katuwang ka naman?
Ako lang po.
Ilan ang umaasa sa'yo?
Bali, apat po, isang kapatid, isang ina, at saka yung pong anak ko.
Isang kapatid, isang ina, tsaka anak. Tatlo lang yon.
Tatlo.
Ako po.
Apat.
Hindi, maliban sa'yo, maliban sa'yo.
Hindi, oo.
Yung
Kasi sabi niya,
Breadwinner siya sa sarili niya.
umaasa sa'yo.
bukod sa'yo, oo, nga, tama, tama.
Ah,
Binilang niya yung sarili niya kasi.
Umaasa sa'yo. Oo.
Counted nga naman yung sarili niya.
Nagigigil ako sa'yo. Ito, pag sinipa ako tuhod dito, four eleven tong uuwi.
Easy nga.
Wag! Wag!
four eleven.
Oo. Sige, magpapaliwanag.
So, kay apat kayo sa bahay,
Oh, ulitin mo.
apo.
tapos lahat, ikaw, sagot mo lahat.
Oo.
Apo. Bukod pa po yung dalawa kong anak sa Siargao at saka sa Las Piñas.
Iba rin.
Oh.
Oh.
Ang dami mo.
Iba rin.
Ang pogi mo pala.
Ang galing mo!
Sabi sa'yo eh.
May anak sa Siargao.
May anak sa Siargao. Ang tare, kala mo nagtanim lang, nag-iiwan ng punla kung saan
Uh,
Ah, ah.
dumaan.
Tsaka sa Las Piñas.
Siargao, tas Batangas, Las Piñas.
Ah.
so, ilan lahat ang anak mo? Apat?
Tatlo.
Tatlo. Ito yung panganay.
Panganay twelve, yung kapatid niyang babae nasa Las Piñas, eight. Yung two years old nasa Siargao, iba ina noon.
Ano?
Iba rin ang nanay nun.
Iba?
Grabe.
Iba rin ang nanay, Siargao.
Ay, iba yun.
May time ka.
Mm.
Oh.
Nakikita mo naman sila. Nakikita mo?
Iba mga fish vendor.
Nakikita.
Vid- vid- video call, video call.
At text. Video call. Video call.
Video call. Sa saan kayo nagkakilala?
Ah.
Sa Siargao o dito sa Batangas?
Dito po sa ano, sa Maynila, sa Congress, Caloocan.
Oh. Oh.
Sa may puntang Novaliches.
Oh.
Pero,
Sabi mo kanina, nagpo-provide ka para sa'yo at saka sa tatlong kasama mo sa bahay.
Apo.
Paano yung ibang anak mo sa ibang lugar? Hindi ka nagpo-provide for them?
Provide din po ng ano, per month, binibigyan po ng pera.
Ah, nagpapadala.
Yung sasapat lang po sa kaya ko.
Mm.
Dahil hin- hindi ko naman po, ngayon ko lang po rin masasabi. Yan, kahit po kita sa ano. Kulang pa po sa amin yung kita ko para sa amin palang apat.
Yeah. Kaya sana, di ba, sana hindi ka nag-anak ng nag-anak. Hindi, real talk, di ba?
Eh,
Oo.
Kasi na, mahihirapan ka.
oo nga po.
Para si di, mahihirapan ka. At bukod sa'yo, mahihirapan yung mga bata.
Totoo.
Oo
Yes, oo.
Di ba?
nga po.
Totoo din.
Lalo po,
Ikaw ba bilang ama ay magiging masaya, makikita mong yung anak ko hindi ko
mm,
hindi nga,
mabigyan, hindi ako makapagbigay. Tas yung anak ko hindi makapunta sa magandang eskwelahan, hindi matustusan ng pangangailangan. Pag may sakit, matataranta ka dahil wala ka mag- Gusto mo ba yon?
Yeah.
Di ba hindi?
hindi po.
Kaya we do not advise na mag-anak lang na mag-anak ang mga lalaki kahit gaano ka pa kagwapo at ang mga babae rin kahit gaano ka pa kalaya.
Tama.
Di ba?
Ah.
Kailangan maging matalino tayo sa mga desisyon. Kaya ko na bang bumuhay ng anak at magbigay ng isang disenteng buhay sa pamilyang bubuuin ko kung sakasakali?
Yeah.
Yun ang dapat nating, hindi yung, di ba, nakakatuwa lang pa pinag-uusapan.
tama.
Ang dami mong anak.
Oo.
Oo.
Pero, di ba, more than that, kailangan natin maris, it's not a joke, ha?
Sila nagsasakripisyo eh. Yeah.
No.
Hindi joke yung pagkakaroon ng maraming anak
Totoo.
Mm.
tapos hindi mo kayang bigyan ng disenteng
Kayang buhayin.
Oo.
pamumuhay.
Dahil yun ang talagang unang responsibilidad natin bilang magulang, yung mabigyan ng magandang kinabukasan yung anak natin.
Correct.
At kung hindi natin kayang gawin, nakakalungkot yun para sa mga bata.
Oo.